Ito ang kuha ng video ng isang delivery rider na kung saan nagtatalo ang dalawa. Nag-ugat ang sagutan ng dalawa ng igiit ni engineer na ibalik ang kanyang pera dahil mali daw ang item na idineliver ni rider.
Ganda pa siguro kayo, balik mo na yung isang libo ko. Bahala kayo mag-usap sa patawagan nyo nung nagpadala sa inyo sa opisina. Para hindi na rin tayo, dito ka pa naman lagi nagde-deliver.
No, sir, walang problema yan, sir.
Paliwanag naman ni rider sa engineer na normal lang na hindi niya alam ang laman ng item na kanyang dinadeliver dahil hindi nila ito pwedeng buksan ang parcel at yun ang rules ng kanilang kumpanya. Ang trabaho lang daw nila ay mag-deliver ng parcel ng mag-order online. Hindi naman nagustuhan ni rider na tawagin siya ni engineer na scammer.
Na, nagamit kayo eh.
Pero next time, sir, huwag niyo yung mga husgahan yung isang tao na ano, sir.
O, nagamit kayo.
Huwag, huwag niyo akong husgahan na kung ano man yung pagkatao ko.
Kuya, nagamit ka nga eh.
Huwag, huwag, huwag kayong magsalita ng hindi, hindi niyo man po ako kilala, sir.
Hindi, matutuwa ba ako, palagay mo?
Hindi, kahit na, sir. Huwag niyo akong husgahan na scammer ako.
Eh,
Tanungin niyo po yung mga...
Dahil sa mali ang item o parcel na kanyang nakuha, iginiit uli ni engineer na ibalik ang pera nito na one thousand pesos. At para matapos lamang ang kanilang usapan, minabuti na lang ni rider na ibalik ang pera nito kahit alam nito na siya ang magbabayad ng parcel na inorder ni engineer dahil pinagpipilitan ni engineer na scam ang ang ibinigay sa kanya ni rider.
nila. Anong tawag dito?
Balik ko na, sir. Para po tayo hindi, ano, sir. Kasi medyo nas- nasaktan na ako doon sa sinabi niyo, sir, na ano.
Hindi talaga dapat, hindi. Kuya, masakit talaga. Kasi nga, ikaw, ako matutuwa ako.
Kasi sinabi niyo ako, kasama ako sa ano.
Kuya, nagagamit ka nga eh.
Eh, paano ho magamit? Delivery lang po ako, sir. Wala akong alam.
Hindi.
Hindi alam kasi ng mga customer na sobrang hirap ng trabaho ng mga rider, init at ulan ang kanilang nararanasan mai-deliver lang ang mga parcel ng customers. Ang rules ng kakumpanya para sa mga riders at pati sa customers na bawal buksan ang parcel hanggat hindi nababayaran. Si rider magde-deliver lang yan, at walang kaalam-alam ang rider kung ano ang laman ng parcel na kanyang ide-deliver. Kaya malabo ang sinasabi ni engineer na scammer ang rider, at nagpapagamit daw diumano ang rider sa mga scammer. Hindi naman nagustuhan ng mga netizen ang ginawa ni engineer kay Manong Rider. Pati si Kong Bonifacio Bosita ay napa-comment sa video ng rider at nais pa nitong tulungan si Manong Rider.
Na inorderan niyo, sir. Inorder niyo sa online, di-deliver ko yung parcel niyo. Tapos sasabihin niyo, scam.
Scam nga yan eh. Di ba anong tawag mo dito, kuya? Anong tawag mo dito?
Oo nga, sir, scam.
Scam ito eh, di ba?
Pero hindi ako nang-i-scam.
Oh, hindi, hindi ka nga, hindi ikaw.
Kaya huwag niyo akong idamay.
Pero ikaw nag-deliver ng scam, kuya.
Huwag niyo akong idamay, sir.
Ikaw nag-deliver ng scam eh.
Please. Ako nga deliver.
Scam ito eh, di ba? Alam mo scam.
Wala akong alam na scam, sir.
Alam mo scam.
Sir, please.
Hindi nga, tinatanong kita, alam mo, scam ito.
Wala akong alam, sir. Scam.
Bakit hindi mo alam kung ang scam yan? Ibang order ko, kuya.
I-deliver ko ba yan, sir? I-deliver ko ba yan, sir?
Ibang order ko.
Kung mali, kung kung i-deliver ko ba yan, sir? Kung yan eh, alam ko na is ano yan, masa, ano yan, masamang ano yan, sir?
Away pa tayo dito.
Hindi.
Nag-aaway pa tayo, kuya, nito. Parang gusto mo pa ako subukin.
Hindi, sir. Wala akong ano, sir. Balik ka na lang, sir.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko.
Pasensya na kung ano man.
Salamat!